Tuloy ko na, no? Kahapon siya, may sulat ka kay si Ate Dina, tama. Napayuhan natin si Ate Dina, saka yung kapatid niya, yung ate niya. Nakalimutan ko ngayon, papayuhan natin yung future brother-in-law niya. Ang ganda ng verse na gagamitin natin para doon po. Sa mga hindi po nakapakinig kahapon, available naman po itong kinakat na po ito ng estasyon natin. Available po sa YouTube, Facebook at YouTube channels natin, yung segment kahapon. Sabi sa unang 1:4:18, walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Hindi paganap ang pag-ibig ng sino mang natatakot sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. <laughs> Naku, medyo malalim to. Ang daming takot dito. Ha. So, isi-share ko lang po, very short lang po, no, dahil yung kahapon nga po, merong yung future brother-in-law ni Dina, parang medyo may pagka-possessive, kumbaga, sa kanyang fiancé. Alam mo, Brad, kung nakikinig ka man ngayon, ang possessiveness ay hindi pagmamahal kundi takot, sabi rito, no? Sapagkat ang takot daw ay may kinalaman sa kaparusahan. Kapag ang isang tao ay sobrang possessive sa kanyang partner, hindi ito wagas na pagmamahal kundi insecurity, takot siyang iwan, takot ipagpalit, takot na hindi mahalin ng sapat. Kaya itong mga tao na ito, buhos ng buhos ng pagmamahal. Pag hindi nasuklian, either nagiging possessive or minsan pa nagiging physical pa po in terms of nananakit. Pero ang pagmamahal ay hindi dapat nakabatay sa takot kundi sa tiwala. Kung may tiwala ka sa partner mo, ikaw ay walang takot na, alam mo yon, iiwanan ka. Pangalawa, ang possessiveness po, nagiging daan din to ng pagkakasala. Sabi rito, ang takot daw ay may kaparusahan. Kapag po ang isang tao ay possessive, madalas nauwi nga po ito sa control, pagsisinungaling ng kapartner mo. Sa kagaling, dyan lang sa tindahan. Kasi nga, sobra kang seloso o selosa, wala naman dahilan, nag-iisip ka agad, nag-overthink ka. Naku, baka may kateksto ah. Nagbabrowse lang. Alam mo yon, kaya nagsisinungaling yung partner mo, nagiging simula to ng away, gaslighting, at minsan pa nga pang-aabuso. So tandaan, ang relasyon mo ba ay nagdadala ng kapayapaan sa inyong dalawa or puro away at selos lang? So magandang mapulsuhan mo yan. At pangatlo, ang tunay daw na pag-ibig, Brad, ay may kalayaan at tiwala. Sabi dito, ang tunay na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. So kapag ang relasyon natin ay may tunay at wagas na pagmamahal, hindi mo kailangan matakot. Hindi mo kailangan kontrolin ang bawat galaw ng partner mo dahil may tiwala ka. Kasi ang pag-ibig na nanggagaling sa Diyos, ikaw ay punong-puno ng pagmamahal ng Diyos, ito'y nag-overflow sa partner mo. Kaya ang sabi sa Biblia, love as I have loved you. Pag tayo pa daw po ay nag-uumapaw ng pagmamahal ng Diyos, ang kanyang kabutihan, ang kanyang faithfulness, ito ay maibabahagi natin sa mga taong minamahal natin. Hindi lang sa romantic relationship, sa ating mga anak, sa ating mga magulang, okay, mga kaibigan, pag tayo'y punong-puno ng pagmamahal ng Diyos. So kapatid, ang tunay na pag-ibig ay hindi possessive, kundi nagtitiwala. So kung ang relasyon mo ay puno ng takot, baka hindi ka na mahalin and all, Insecure ka, ilagay natin sa Diyos ang sentro ng ating relasyon dahil siya ang source ng tunay at sakdal na pag-ibig. Unang Juan 4:18, walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sino mang natatakot sapagkat ang takot ay may kaugnay na parusa. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po kay Ate Dina na hanggang ngayon napayuhan pa namin. So nawa ay nakikinig ang kanyang future brother-in-law. Dinadalangin namin, Lord, ang mga tao ring nakikinig ngayon na maaaring uhaw sa pagmamahal ng ibang tao at pilit silang kumukuha ng pagmamahal sa ibang source. Lord, ikaw lamang ang ultimate source ng love because God is love. For God so loved the world na binigay mo ang iyong bugtong na anak upang mamatay para sa amin. Yun lang, Lord, ay sapat na basihan na kung talaga mahal mo ba kami o hindi. So Lord, salamat sa iyong wagas na pagmamahal. Maramdaman namin to at maipamahagi sa mga tao sa paligid namin. Sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.